Surprise!
Huwag kang mag-alala dahil hindi pa kita papatayin. May hinihintay pa ako. Pero ngayon, pahihirapan na muna kita. <laughs>
Demonyo ka!
Ang lakas ng loob mong magmayabang ah. Bakit? Ang sama-sama ko ba? Eh kung tutusin, kayong mga atubaw ang mga salot sa lipunan.
Bawiin mo yung sinabi mo!
Ginawa niyong impyerno ang buhay ko. At habang may atubaw na nabubuhay, sisiguraduhin kong papatayin ko kayong lahat.
Demonyo ka nga, hayop ka! Huwag mong idamay ang lahat ng kalahi ko dito!
Akala mo natatakot ako sa'yo?
Isinusumpa ko na pagbabayaran mo lahat ng ginawa mo sa lahat ng kalahi ko at sa lahat ng mga mahal ko sa buhay!
Ibaba niyo yan.
Pinain ni Lolong ang sarili niya para mahanap ang kuta ng mga grupo ni Julio.
Tinago ni Lolong sa amin ang plano niya.
Dahil ganun ang kapatid ko. Hanggat kaya niyang gawin mag-isa, gagawin niya. Para wala na iba pang buhay na madamay. Hindi ba katangahan yun? Ginawa na niya ang ginawa niya. Tanging magagawa na lang natin ngayon ay ang tumulong.
Yun din ang balak ko. Kapag pinasok na ni Lolong ang kuta nila, doon niya malalaman ang katotohanan kung gaanong kasama si Julio.